Pangalawa, na pwede rin nilang gambalain sa tao yung tinatawag nating relationships, ugnayan. No, ibig sabihin, ang demonyo, pwede rin siyang mag-cause ng pagkasira, no? Pagkasira ng ugnayan sa pamilya, sa mga mag-asawa, no? Lalo na yan. Lalo na ngayon, no? Ang gusto ng demonyo, sirain ang pamilya, no? Sirain ang sa pamamagitan ng pagsira sa ugnayan ng mag-asawa. Kaya gagawin ng demonyong lahat para masira ang pamilya. Kaya napaka-importante na pangalagaan ang sakramento ng kasal. Sapagkat kapag nawasak o nasira, no, itong sakramento na ito, mawawasak din at masisira ang pamilya. So yun, destroys marriages, and then breaks up engagement, foster fights in the families, mga away-away sa pamilya, magkakapamilya, nag-away-away, wala namang mga natural na kadahilanan, bigla-bigla na lang mag-aaway sa pamilya, mga magkakapatid, away-away, magpipinsan, mag-away-away. No, pinahihina nito at winawasak yung pakikipagkaibigan, no? Yung friendships, ending in the desire for isolation. Kaya gugustuhin mo na lang na mapag-isa ka na lang. Kasi yan ang talagang gawain ng demonyo, is ihiwalay ang tao sa kanyang kapwa sa pamamagitan ng kaya pag-aawayin kayo, no, it will sow division. Kaya nga ang tawag sa demonyo ay diablo. Diba? Pag sinabi nating diablo, diablo means to divide and to separate. Kaya bukod sa ang inaatake ng demonyo is kalusugan, bukod sa health, the devil also attacks relationships, family, asawa, kaibigan, community, mga organizations, mga magkakasama sa opisina. So lahat ng yan, yan ang kanyang gusto is sirain at wasakin. Kaya part yan ng demonic oppression, no, relationship. Pangatlo, business. Pwede yan, or job, yung iyong financial stability, no? Pwede ring gambalain ng demonyo yung kabuhayan ng tao, no? It includes impossibility to find work. Hindi ka makahanap ng trabaho, apply ka ng apply, dami mo nang pinag-applyan. So, wala lang, parang walang nangyayari, no? Or, when it seems that a job offer is certain, no, kumbaga parang inaasahan mo na ito, makukuha ka na dito, and then, eventually, wala din. Bumagsak din, no? And then, yung mga wealthy suddenly forced into poverty, business started to fail, bumabagsak yung negosyo, bumabagsak yung business, yung employed nawawalan ng trabaho, at laging walang kadahilanan. So, walang explanation. Kasi, pupwedeng ginagambala ng demonyo ang economic status o financial stability ng iyong buhay. So, kaya tatlo yan, ha?
Yung health, kalusugan. Pangalawa, ugnayan, relationship. And then pangatlo, yung financial or economic condition ng tao. So, pwede yan. And then, ayan, enjoyment of life. Hindi mo na ma-enjoy yung buhay. Parang walang galak. No? Kung gusto mo na lang, lagi ka na lang malungkot sa buhay. So kasi ang demonyo ang nagbibigay ng kalungkutan na yan. And then eventually, hahangarin mo na lang na magpakamatay because of despair. So kaya nangyayari, may mga tao na nagkukumit ng suicide. Kaya yun yun. The demonic obsession and demonic oppression. And then, how do we understand? Paano ba natin maunawaan at maintindihan ang galaw, no, yung ng demonyo sa ating buhay? Sabi ko nga sa inyo kanina, meron tayong tinatawag na physical attack, no? Pag sinabi nating physical attack, direct, no? Direkta coming from the devil, direkta coming from the enemy. Inaatake ka. Nagkakaroon ka ng sickness, ayan, no? Sakit o karamdaman, gawa ng tinatawag nating infesting spirits. O pwedeng sa bahay, sa puno, sa nature, o tinatawag nating elemental spirits, laman lupa, engkanto, na matanda ka, na engkanto ka kasi naapakan mo, naihian mo, nasira mo yung bahay nila, etc. So yan po yan. Ang tawag dati is direct physical attack dahil nakagawa ka ng, nasaktan mo sila, o kung ano man yan, nagambala mo sila, bibigyan ka ng sakit o karamdaman, mamamaga ang paa, lalagnatin, no, namamaga yung ganito, masakit ang ulo. Unang pamamaraan, yung direct physical attack. Sabi ko nga po sa inyo kanina, nagbibigay ng sakit at karamdaman, yung mga tinatawag nating elemental spirits, mga laman lupa, mga engkanto, kapag nakagawa ka ng masama sa kanila. Kaya nga tayo mga Pilipino, ayan, kapag merong pupunta sa isang lugar, nagtabi-tabi po, tabi-tabi po. Actually, ang tabi-tabi po ay isang form of submission. That means, nagsinasabit mo yung sarili mo sa kanila. So, instead of tabi-tabi po, you have to command them. In the name of Jesus, I command you, get away from this place. Instead of saying tabi-tabi po, because this is a form of submission. You submit yourself. Now, eto na, no? Inaatake ang tao sa limang senses natin. Ano-ano yan? Number one, sense of seeing, eyes. No? May mga nakikita, no? May mga nakikita, especially, may nakikita ka na hindi nakikita ng iba. So you are being harassed through the sense of sight, eyes. Pangalawa, ears. O pwede rin yan na nakakarinig ng mga bagay-bagay na hindi naman naririnig ng iba. O dili kaya, may naririnig na boses na magpakamatay, saktan si ganito, Gawin yung ganyan, hindi ka mahal ng Diyos, hindi ka mahal ng mga magulang mo. So pwedeng gamitin ng demonyo itong ating sense of hearing para i-oppress tayo. Kaya napaka-importante na we consecrate, no, our sense of hearing. And then touch. So minsan, may mga pagkakataon na habang natutulog, merong gumagambala sa pamamagitan ng parang may nandadagan. Nangyayari po yan, ano? May humahawak sa kamay, may humahawak sa paa, merong parang dinadaganan ka, merong parang nire-rape, no? Meron po tayong mga cases po na ganyan, ano? Yung sexual harassment during time ng sleeping po nila, no? Ay, nahuhubaran, no, nilililis yung suot na damit, no? And then parang may pumapatong sa kanila. So we call that yung phenomena ng incubus at succubus, no? Yung sexual harassment coming from the incubus and succubus spirits, no? So yun, touch. O kaya, meron namang paggising, may parang mga pasak-pasak, no? May mga ganyan. No, that's also part of touch. No? And then smell. Especially nangyayari ito sa isang infested na lugar, no? Nagkakaroon ng mga foul odors, no, sulfuric odor, na kahit anong gawin mo, no, lagyan mo na ng mga pabango, Glade, lahat ng yan, parang hindi mawala-wala, no? So, pwede yan. O kaya, next is yung taste. No, pwede rin naman yan. Yung pagkain, nagiging unpalatable para doon sa taste buds ng tao. No, of course, gagamitin paraan niya ng demonyo para hindi ka makakain ng maayos. Not because merong COVID, kung hindi nais na pababain ang iyong kalusugan, no, pahinain ang kalusugan ng tao kapag hindi kumakain. So yun yung sa iba't ibang senses, no, attacks on different senses ng tao. Eyes, ears, touch, smell, and taste. And then also, pwede rin yung harassment sa iba't ibang area sa buhay ng tao. No, number one, pwede rin sa tinatawag nating emotions, no? Pag sinabi nating emotions, nagkakaroon ka ng parang mga uncaused depression, anger, fear, may bigla ka na lang matatakot, kinakabahan, nagagalit, because evil spirits can also trigger emotions. Nakakapag-trigger sila ng emotion para magalit ka, para sumama ang loob mo, para matakot ka, and then in the end, depression. No? So yun. And then pangalawa, aside from emotions, imagination. No, yung ating imagination, nagkakaroon ka ng, halimbawa, during time of prayer, pwede yan, nagkakaroon ng mga immodest image, mga sexual and blasphemous images, bigla na lamang nagpa-pop up, no, sa iyong isip, no, ginagambala ka niyan, o pwede yan, nagpapasok ang demonyo ng mga images, no, sa isip ng tao. And then sleep. Ayan. Pag sinabi nating sleep naman, ito yung mga nightmares, mga dreams. No, common theme yan sa demonic tinatawag nating harassment, no? Yung mga blood, violence, including end of the world scenarios, etc. Parang may kumukuha sa iyo. So yan, sa sleep yan. And even memory, no? Pwede nilang iharas yung ating memory. Sa paanong paraan? Kapag merong masyadong pag-alala sa mga past hurts and traumatic experiences na nagdudulot ng depression sa tao. Kaya we cannot move forward, we cannot move on kasi parang may humihila sa iyo. Gusto mo nang makalaya, gusto mo nang makawala sa mga mapapait na karanasan na ito, sa mga alaala ng mga lumipas na mga negatibo. Ang kaaway is pilit na ibinabalik sa iyong kaisipan, ibinabalik sa iyong memorya, no? Yung mga negatibong mga bagay-bagay na ito. Kaya ikaw naman, ano ang magiging dulot nito sa iyo? Hatred, unforgiveness. No, itong dalawang to ha, yung hatred and unforgiveness are two of the most powerful forces, no, that keep demons attached to the person. Remember that. No? Tandaan po ninyo ito, mga kapanalig ha. Dalawang powerful forces sa emotions ng tao na nag-a-attach ang demonyo, no? Hatred and unforgiveness. Ayan yan ha. Dalawang powerful forces that keep demons attached to the person. Kapag marami kang galit, no? Marami kang hindi pagpapatawad sa iyong puso, no? Yan yung kinakapitan ng demonyo. Sabi nga natin kanina, ito yung mga spiritual openings ng tao, no? And then, aside from memory, pwede rin sa spiritual, kasi the devil can also cause dryness in prayer, no? And spiritual desolation, as well as spiritual decline. May mga tao na bigla na lang babagsak yung kanilang spiritual na buhay. Dati-dati, nagsisimba, nagdadasal, nagrorosaryo. Nagkamukat-mukat, ayaw nang magsimba, ayaw nang pumasok sa simbahan, ayaw nang magdasal, ayaw nang magrosaryo. No, galit na pag niyayaya mong magsimba. Tapos kung ikaw naman ang kapamilya niya, pag nagsisimba ka, nagagalit sa'yo, pinaparatangan ka, o nagpabibitaw ng mga masakit na salita, po pwede yan, no? The devil can cause that, no? Kaya spiritual aspect, spiritual component, no? So yun, kailangan nating malaman at matutunan yan sapagkat bahagi iyan ng tinatawag nating demonic oppression. Kaya, sabi ko nga sa inyo kanina, ang topic natin ngayon is how to treat demonic obsession and oppression. Paano ba ang tao makakalaya sa, no, tinatawag nating pambubuyo ng demonyo, demonic obsession, paggambala sa isip ng tao ng demonyo, at demonic oppression, paniniil ng demonyo sa pamamagitan ng health, relationship, economic condition, enjoyment of life. So yun. Now, remember that curse is a form of demonic oppression. Sumpa, no? Kulam, bahagi din yan. Spells and curses. Very generic po yan, yung curse na yan. No? Pag sinabi nating curse, no, ibig sabihin po niya na curse ay harming others through demonic intervention. Pananakit, paniniil, pagbibigay ng karamdaman, sakit sa ibang tao sa pamamagitan ng tulong ng demonyo. So, pwede yan. Ang kadalasan, itong mga sumpa na ito, mga kulam na ito, etc., ay because of the reason of hatred, dahil galit, dahil naiinggit, or you would like to take revenge. Kaya, through a spell, no, merong curse or spell, ay na-conjure ng spirit sa pamamagitan ng occult practitioners. So, para makapanakit ka ng kapwa, so ano ang vehicle? Ayan, curses or spells. No, yan ang nagiging vehicle para manakit ng kapwa. So, demonic oppression can also be through spells and curses. And then, some signs na mayroong curse, no, sa tao. So, ano-ano yung mga signs? Number one, chronic depression and sickness. Laging-lagi nagkakasakit. Infertility, no? Breakdowns in family and marriage. Sa pamilya, laging may naghihiwalay. Sa mag-asawa, no? Merong history yung family nila na mula sa lolo, sa tatay, sa anak, sa apo, laging merong naghihiwalay sa pamilya. Breakdowns in the family. Most probably, may curse or financial difficulty, no, history of financial difficulty, and then family history of suicide or unnatural deaths. So, ibig sabihin niyan, sa pamilya nila may historya ng may nagpapakamatay mula sa lolo doon sa level nung sa lolo, magkakapatid, and then sa anak, sa apo, pamangkin, etc. So, nasa family history nila may suicides or nasa family history na yung mga natural deaths na yan. And sabi ko nga sa inyo kanina, yung nasa family history nila, yung palaging naghihiwalay yung mag-asawa, Palaging nagloloko yung lalaki. So po pwede yan. So po pwedeng may presence of curse, no, doon sa family nila. Curse, no? Yung sumpa bilang form of demonic oppression. And we're talking about some signs na present, no, yung curse, no? Yan, sabi natin, chronic depression and sickness, infertility, breakdowns in family and marriages, financial difficulty, family history of suicide, or unnatural death. Alam po ninyo, si Father Gabriel Amorth ay siya po'y dating exorcist ng Rome, although namatay na po siya. He gave us the following distinctions of curses. Meron daw iba't ibang distinctions ng curses, no, yung mga sumpa na yan. Number one, as to the purpose. Anong layunin?